Isa-isa silang lumalabas! Isa-isa silang lumalabas! Hi, Bebe! Hello!
Hi!
Grabe!
Hi,
Ayan na! Grabe! Si Pat naman ang hahanapin natin, si Pat.
Daw.
Si Pat naman.
Andyan ata si Pat.
Hi, Mami Nam. Hi, Tanam.
Hello, Bebe.
Hello
po. Ayan na. Ayan sila. Sila Pat, andyan o. Hi. Ang dami natin dito rin.
Bye-bye na.
Reunion to.
Huwag kang bumaba
Ang saya. Si Pat. Wait, ano?
Pat, hanap ka.
Daw si Pat.
Hanap ka.
Ayan na, oh. Ayan na, oh. Umakyat ka dito, Pat. Umakyat ka.
Hanap ka.
Ano?
May na yata. Ayan, malakas na.
Ano?
Ako na.
Hindi wala makapagsalita pag si Sophia nagsasalita.
Hi, Piang.
Lahat nalaloka.
Hi, Pyong.
Hello,
Hi, Pyong.
Hi, Pyong.
Nawala.
Guys, may nagre-request lang daw, guys.
Naman tayo sa request niya yan eh.
Guys, nagre-request.
Ano? Sino ba nagsasalita?
Si ayan na, ayan si JM. Ayan si JM.
Sino yan? Ah, nandito ka.
Grabe.
Ha?
Sige.
Ba't daw nandyan ka, Piang? Ba't daw nandyan ka? Sabi ni JM.
Wala lang.
Tanggal yan, tanggal. Paano tanggalin yan?
Ayan na. Nagbardagulan na naman sila. Nagbardagulan na naman sila.
Sino itong dalawa?
Si Shai. Si Shai yung isa.
Kasi Lloyd yung ano? Kasama sa live. Ang balita. Ba't kayo may pagla-live? Anong meron dito?
Dito pa nga nagtanungan.
Nagulo na lahat.
Hi, hello.
Oy, kumakain
Yan, pumunta rito, may munggo at saka ano. Dapat ginanon mo. May munggo dito at saka ano, bangus kay tita, dito pumunta.
May bangus. Perfect. Grabe na yun talaga.
Ano? Ano?
Nasaan ka?
Dito kala tita.
Okay. Ang bingi ng ilong mo, sabi nila, grabe ni Piang. Ang gulo ng mukha mo.
Pinagkwentuhan ka dun sa kabila sa bahay.
Ulo, kulit nila mag-ano sa akin.
Ayun, tahimik na talaga ako. Hindi na ako maingay.
Ah.
Bago na ako, dinajudge niyo ako eh.
Iba naman ang ngiti niya.
Nakaka.
Ngayong araw lang.
Ganito lang ako dito, dito. Ganito lang ako dito.
Proven and tested na ba?
Yes. Ako pa ba?
Ay, ano may mic dito?
Patingin sa picture.
Ay, sorry, sorry, sorry. Sorry, sorry, mami, sorry.
Papashout out nga pala si Coco. Matutuklarin mo kasama mo. Oo, umiiyak, iiyak din sila. No? Umiiyak sila. Makmak, iyak din
Okay na, guys. Okay na? Hi, Fyang.
Oo.
Uy, pero baka kumakain ka, ginugulo ka namin. Baka nagugulo ka namin. Kumakain ka, Bimso? Mahal?
Wala pa ta. Wala pa yung pagkain.
Ay, gutom na, kawawa naman. Si Lander pa naman, hinihintay din namin. Mag-a-up din si Lander eh. Grabe, ang dami namin nagulo para sa araw na ito. Thank you so much kay Lloyd. Thank you, Bebe, for spending time with us. Alam namin napaka-busy mo. Napakatahimik mo na ngayon. I'm so proud of you. <laughs> Lady.
Yung ngayon lang to kasi naka-live ba maya, i-bash na naman ako eh.
<laughs> Kaya nga, eh, di ba? Di ba? We love you, you know that. And so, ano. Alam ko na pala, B, kung kanino galing yung picture na napapunta kay ano, kay Miss Meiko.
Ay, alam ko na din.
<laughs> Hindi, hindi kay Hayden. Kay ano, kay... Oh, alam. <laughs> Hindi mapapanggit.
Kanya galing.
<laughs> Di ba?
Na-curious din ako. Sabi ko, hala mami, anong picture yan?
<laughs> Nagulat ka din ba? Ang bilis-bilis nila, super piangge. Oh, ang dami naghihintay. Salamat sa pag-up mo sa akin dito, baby, kasi today, ang daming naghahanap sa inyo. Kaya kinulit ko sila.
Ay, hala. Ano pala ngayon, meron nag-meet and greet sila, di ba?
Oo. Thank you so much sa lahat ng admin ng JMP ang official.
Ano yun,
Maraming maraming salamat po. Andito na po si Piangge. I hope you guys are happy. Thank you sa effort nyo talaga. Grabe.
Yes. Bye-bye, Tata.
Go, bye-bye, mahal.
Bye-bye, Fianggi.
Bye. Love ya.